Merry Christmas! O, December na kasi.
1:46. Binabagyo na kami.
Sabi namin pre, sisigaw kahiyaw ka lang eh. <laughs> Uy, good morning Philippines! Ayan mga bossing, nandito na kami sa campsite. Ayan oh, Mount Gulugod Baboy. Ay, <laughs> doon pa kami lalakad doon sa malayong malayo na yun.
Ano ba, Ramel? Ang tagal mo naman!
So maglalakad pa kami siguro mga ilang minuto te? 15 to 20 minutes. O 15 minutes lang daw. Eh yun na, chill chill lakad lang. Lalakadin natin hanggang doon, oh. Medyo malayo pa. So ayan, okay na kami. Pero madilim-dilim na. <laughs> Hindi na magkakitaan. Ano pre Ramil, okay ka lang? Kaya, yun drone, wag mong kakalimutan.
Hindi, charge ito.
<laughs> So yun, medyo malayo, malayo. Pero 15 minutes lang daw eh. Pero feeling ko yung 15 minutes na yun, napakabilis na lakad. Pagkagaya namin mga chill-chill lakad, eh baka mga 20 minutes. So ayun, update na lang mamaya mga bossing. At ako'y pagod na din. Dapat may ilaw na tayo. So ayun mga boss, malapit na kami sa summit, kaya lang medyo mahirap kasi ang daan, madulas. Kanya-kanyang ilaw na kami oh. Ayun si Inday oh. Full pack din oh. So dito tayo dumadaan sa maraming damo. Yun, ang summit na pala eh.
Oh, summit na.
Oy!
Yeah.
Woo! So ayan, nasa summit na kami. So, ano lang kami ng tent. Saan tayo?
Hindi, pwede na.
Ayan o dito.
Dito oh, paikot na lang tayo. Ayan, kanya-kanya set up na kami ng tent. Huwag ka ng konti man.
Doon ka na lang, Ramil. Usog ka.
May kumot naman akong dala eh. Ayun, sakto. Bumili dito. Yo?
Eh, akin na yung tent mo.
Hindi, kasi nga, ipipin ko din yun sa akin.
Hey.
Akin na yung tent mo, ipatong mo.
Ah, pahiram ako ng pin. At pipinan natin to.
Ay, sunset dito eh, dito.
Lahat ay ganito ang pinto.
Ay, nandito ang pinto natin eh.
Sa bagay dito, dito yata magiinuman eh.
Ay, oo nga, dapat doon ano.
Dapat kasi binibili yung tent, 10 ang pinto.
Ano?
Dito na. 7 na, ano, 6.
Try lang namin mga ano.
Dalawa na.
Okay, Jonel. Ay, di pala kasya.
Bibili din ako ng electric fan.
Si Jepoy may kayakap. Ako, wala.
Ikaw pa nung nagsabing kailangan may kaya dito, friend.
Kaya nga, puta, talaga.
Mark, kailangan tumikayakap. Diyan. Okay, see.
So, ayan, all goods. Ayan, nakaset up na kami. Oh. Hi.
Hi!
<laughs> Ayan. O, bagyo yung aming ano, camping ngayon ha. <laughs> Sir, okay ka lang?
Okay ba kay Chan?
Pre.
<laughs>
<laughs> <laughs> Sir. Ayan o, ay. Si Ramil, ang layo mo.
Okay lang, pre.
Tagilid siya rito.
Ano kailangan mo tulong dyan? So, ayan, medyo ginabi kami, tapos umulan pa. Ayan o, ang fog. Sobrang <laughs> ulap. <laughs>
Maganda kasi dito, pre, patag.
Ay, oo nga, dapat dito.
Diba?
Mas maganda nga dito, patag. Ano, tulungan kita. So, tulungan ko lang si Ramil mag-set up ng kanyang tent. Alright, whew! Pre, shout out out.
Alright, shout out, Putito!
Ah. <laughs> Ayun oh, sobrang laki ng tent ni Ramil oh. Kahit kami lahat ata dito pwede na mag ano eh. Pumesto eh. Sorry si Ramil dito oh. Kami nandun lahat oh. Ayan oh.
Ito ba yung mat?
Hindi yan. Nandyan yung mat. Sana.
Ano ito?
Ha?
Ano ito dapat?
Ayan eh, tarp ko yan eh.
Anong tarp?
Pang ano yan, pang bubong. Ay, wait lang. Nasaan yung ano natin?
Ano?
Yung pailaw ba? So, ayun mga boss, oh, meron tayong pailaw. Patayin ko lang ilaw ko ha. Merry Christmas! O, December na kasi. Okay. So ayun mga boss, at kami. Lamig lang! Sufo!
Tanggalin mo muna yung ano mo. Ilagay mo dito sa gilid yung raincoat mo.
Kaya nga. May sabitan niya sa taas, mahal.
Alin?
Itong tent.
Hmm.
Ay, ganda. First camping ever ni Inday. Ano, kumusta?
First camping ever.
Ngayon lang tayo nag-camping na magkasama. Sumama ka sa akin.
Ba nagpatungan tayo ah.
Patungan.
Ito ba yung tent ang gamit natin doon?
Ay, oh, patungan nga pala. November 30 din yan, di ba?
Mm.
<laughs> Yung ano, yung nag-high tide, inabot kami ng tubig. <laughs>
Ano man to? Parang cover naman ito ng higaan.
Yun nga, ang sabi ko, cover nga. Kala ko inflatable siya. Yung ko pala, cover ng inflatable. <laughs> Mali yung nakuha ko.
Right.
Ayan.
Pero pwede siyang maging cover ng higaan natin.
Alright mga bossing, let's eat. Ayan oh.
Kasama namin sa camping, pagtulog niya, puta yung tubig eh, bumubuhos na sa tent. Lumabas ng ano, lumabas ng tent, basang-basa.
Jokes to go, masarap kahit walang sauce.
Kanin.
<laughs> Kain. Yan, baba natin ng konti. Okay lang yan, ikaw naman kakain eh. <laughs> Oh, mamaya lang, kain lang kami mga bossing tapos.
Hindi, takpan mo.
Siguro matutulog na kami kasi sobrang lamig. <laughs> Oh, magiinom pa daw si ano, si Ramil oh.
Ha? Magkakape.
Ayun oh.
Gusto mo yung sa tent ko, doon ako matulog.
Mga doon sa tent ni Ramil, ang laki eh. Doon na lang, doon na lang. So kain lang kami mga bossing. So ayan mga bossing, nandito na kami sa tent. Ayan oh, matutulog na kami. Time check, 7:39, di ba? Talo pa namin na nasa bahay kasi sa bahay 9:30 kami natutulog, alas 10. <laughs> Ngayon 7:30, nandito na kami sa tent. Ayan si Inday oh. Ganun niya.
<laughs> Ang lakas ng hangin sa labas. Nandito kami sa pinaka-summit ng ano nga to?
Gulugod baboy.
Ayun, Gulugod Baboy. Ang lakas ng hangin, ayun, oh, narinig niyo ba? Ayun, oh. Ayan,
Meron tayo kasama may para sa loob.
nagwawala na yung tent namin, ayun, di ba? Ang lakas ng hangin. Buti na lang nawala din yung ulan, so okay naman. Huwag lang sana tayong madala ng hangin. Okay naman yung tent natin, maganda. Yung first setup ng tent natin dito sa Gulugod Baboy na nabinyagan. Hindi siya ganun na lilipad-lipad ng ano ng hangin.
So magkano ito? Dapat ay ito yung matagal mo magamit na ka.
So parang uy, ano, ayun na nga. Ayun na. <laughs> Grabe. Lakas ng hangin. <laughs> So baka medyo maano na tayo sa camping na. Sana ay makapag-camping tayo lagi. Okay, so ayun yung harapan ng tent. Ayun, ang ganda siya.
Tingnan mo yung camping mo. Eh, paano mo isasama yung mga bata dito?
Ha, si Ethan. Ay, si Kuya Ethan. Pag malaki na si Kuya Ethan, ito gagamitin namin pag magka-camping kami. Ayan. So ito yung pinto ng aming ano tent. Ayun siya, ang ganda. Ayan, usual, yung ano siya. Ayan. Tapos mayroong yung outer layer ng ano, ayun oh. Ah, nagmo-moist siya, pero yung pangalawa, ayun naman yung outer eh. Ito yung inner niya. Ayun oh. Yung inner layer is parang ano siya, parang kulambo. Ayan. Pero hindi naman nagbo-moist, hindi tumatagos. Tapos mayroon pa naman siyang ibang sa gilid, pwede mo siyang batakin, kaya lang walang paglalagyan. Hindi natin matatalian. Ayan. Ayun, oh, lakas ng hangin, di ba? Yan, nilindol na kami dito.
Time check mga boss. 1:46. Binabagyo na kami. <laughs> Ang lakas ng ulan. Ang lakas ng ulan. Kawawa yung katabi namin tent kasi lumalagpas yung ulan. Buti lang yung tent natin, hindi naman. Ayan, ang labas. Oh. Talagang umano siya. Buksan natin yung ano. Naiihi pa ako, hindi makaihi. Ang lakas ng ulan. Ang <laughs> lamig. Binyagan yung ating tent ngayon ah. Hindi naman lumalagpas yung ulan. So yung mga boss, si Ramil nagtatawag na dun sa isa namin kasama. Lakas kasi ng hangin. Tapos umulan pa. Buksan natin. Ayan, natin na niya. Tumilindol na dito. Ayan. Ayan, ay, hindi rin talaga siya nung tumatagas yung ano. May konting ano, nagmumoist, pero hindi naman yung tumutulo. Goods din yung ating ilaw, oh. Ayan, oh. Waterproof pala siya. So yun lang, malulobat na ako. So update na lang bukas. Sana maganda yung huminto na yung ulan. Hindi ako makatulog kasi nga aalog-alog ang ingay. Okay. Si Jean eh, tulog na tulog. Humihilik pa. Sarap na. Ito yung unan ko. Yung inflatable na unan ko. Hindi ko <laughs> ang hirap hingahan. <laughs> So hindi na namin ginamit. Tulog muna ulit ako kung makakatulog.
Ayun, good morning mga boss. Si Inday tulog pa din, oh. Ayan, oh.
Pre, dito oh.
Masyadong maliit pa lang ano, ang 2 to 3 person at 1 to 2 person. So dapat sa mga gusto mag-order na ano na dalawa kayo, ang kuhanin niyo yung hanggang 3 person max.
Pre, dito pre.
So ayun, oh, sikip masyado pag dalawa. 1 to 2 lang eh, no. Pang solohan lang pa lang yung 1 to 2. So, buksan natin yung ano, yung ating pinto. Tingnan natin yung kalagayan ng labas ngayon. Ang lakas ng hangin. <laughs> Ayan. Yeah.
Ah, putang ina, pati yung ano oh. Pati yung
Uy, good morning, Philippines! Buhay pa rin yung ating ano, Christmas light. Oy, pre, nandiyan ka pala. Good morning. Eh. Uy, nasa pulag na ba? Nasa pulag na ba ako? Woo! First time magpulag. Ah, maganda rin pala dito. So, ayan mga bossing, oh. Oh. I'm here. Ayan, yung mga tent na kasama <laughs> natin. Kawawa naman. <laughs> Bumigay na. Ay, nabaluktot na. Oh, pero matibay yung tent mo, oh. Nakatayo pa din siya. Pero yung kay Sir Mark natin, ayun, wala na. Tiniklop na din kasi na ano na, nasira na. Grabe, lakas ng hangin. Lakas ng hangin. Ang ano pa, umaambon, kaya medyo malamig eh. Para tayong ano, nasa pulag na walang clearing, no? Di ba? Ayun, tent natin, no?
Tayo na.
Eh. Laban, mga boss. Oh, survive. <laughs> Survive, bye die.
Ay, wala tayong kape.
So, yun. At kami magpapakulo lang ng tubig sa mga lamig. Bilis ko na naman ako. Woo! Sir, kumusta?
Hindi kinaya ng ano ko.
<laughs> Lakas ng hangin pa naman. Eh, Sir Mark, tropa ni Ramil. Kulo lang tayo, tapos magkakape. Kami na.